Pagka nagpunta ka dito sa Skagway, hindi pwedeng di makikita yan. Hi mga kamaster! Welcome back ulit sa channel ko. For today's video, nandito tayo sa Skagway, still sa Alaska pa rin. Look at my surroundings. Oh. Andun ang barko namin at dun sa kabila, yun ang yung kapatid niya. Yan. Malamig dito mga kamaster. Same with the temperature sa mga una namin port. Kaya samahan niyo ako mga kamaster. Libutin natin itong Skagway. Ha? Tara! Tingnan niyo mga kamaster. Oh. Ang lahat ng taas ng bundok, puro yelo pa. Oh, kung mapapansin niyo, oh. Ang lamig, malamig to. Saka ang kagandahan dito sa Skagway, nadagdagan na yung port. Kasi dati, ano pa lang to eh, puro damuhan pa to, alam ko eh. Ngayon, oh, ilan na yung nakaka-puerto dito. Ano. Ito ang alam ko, bago lang to. Kasi ang tagal akong di nabiyahe sa lugar na to. Malaki, malaki pinagbago na tong Skagway Port. Lalo dito papasok. Kaya samahan niyo po. Kaya samahan niyo pa ako. Punta pa tayo doon sa banda doon. Ito ang isa pa sa bago dito eh. Ang tagal na hindi ako nabiyahe dito. Meron na pala nadagdag dito na pwede ka na maglaro. Pwede ka mag-relax. Ayan. Kaya tamang relax lang pagka sa port na to. Mga kamaster, dadalhin ko kayo sa mga shops dito sa gilid ng kalsada. Pakita ko sa inyo. Ayan siya. Yan, ang tagal yan dyan. Yung white bus na yan. Yan yung Yukon route. Tagal yan. Yung mga nakapila yan, tren na ang sasakyan yan. Yan.
Back this way?
Yan, sir. You can just do it. Napagtanungan ako kung saan daw ang pabalik sa cruise ship. Sabi ko dyan, tama. Hindi kayo nagkamali. Yan yung tren na yan. Yan, yung isang tren na yan. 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 Hindi pwedeng walang magpa-picture dyan pagka nagpunta dito sa Skagway, ha? Punta natin yan.
Yan yung mga sinaunang tren. Grabe ang Skagway, no, mga kamaster. Ang lawak ng port niya. Mga kamaster, kasi sinasabi sa inyo na lumang train na talagang hindi pwede walang magpo-post dito. Kasama na ako. May picture pa ako dito. Tagal na. Siguro mga 2000 ano pa yun. 2002, 2000 ano yan. Wala sila yung pa-picture dito. Nandun yung barko ko mga kamaster. Tapos dito. Dito talaga puntahan ng mga pasahero at crew. Pumunta pa yan doon. Marami pa mga shops na naka-open doon. Lakad pa tayo. Kaya huwag kayong bibitaw, samahan niyo ako. Mga kamaster, oh. Isang memorial site to. Tinatawag ng Broadway. Broadway Skagway. August 12, 1897. Oh. Pero matagal yan. Oh. Yan, oh. Kung pagmamasdan mo, para ka lang nasa ano eh, no? Sa isang studio sa US, no? Mga kamaster, oh. Nandito tayo sa bandang likod. Pero ayun yung barko namin, oh, nandun. Pero dumaan ako banda doon. Kaya makita niyo paligid dito. Mas kukonti na ang shops dito kasi bandang likod na to eh. Grabe talaga Alaska, no? Wala kay tatapon eh. Tuloy pa tayo. Hindi tayo dumaan sa likod kasi last time, mga nakaraang kontrata ko, hindi ako dumadaan dito. Nadaan ako dun sa kabilang side pagka narating natin yung bandang dulo. So ka rin makita at pakita ko sa inyo kung ano kung meron dito. Bahay pa dun sa taas, oh. Ano, nandun kasi banda mga taong sa lugar na yan. Ayun, ano, train yun. Pero banda doon na tayo kakanan. Makita lang natin yung place muna dito. Para makita nyo rin.
Ang napansin ko lang sa lugar na to dito sa likod, karamihan kainan. Kaya hindi ka rin magugutom dito pag lumabas ka eh. May mga restaurant doon, oh. Kainan pa rin yan. Mga kamaster, kanan na tayo dito sa Fifth. Tuklasin natin kung anong meron dito. Mga kamaster, tindahan pala ito ng mga ano eh, ng mga t-shirt. Oh. Sari-sari. Mga bag, oh. May jacket. Mga t-shirt. Sticker. Wala bang patches? Ah, tindahan pala dito. Ayan.
You know, like whatever, but like.
Marami ka palang pagpipilian dito. Kahit saan ka lumingon. Kaya kung mga tropa dyan, kung lalabas kayo, dito to sa Skagway. Kung naghanap ka ng bago, mangunguya o mga damit o kahit ano, punta ka dito. Ito yan sa Grizzly's General Electronic Convenience. Mga kamaster, nandito tayo sa main road. Pangalan ng kali dito, Broadway. Oh. Tingnan nyo. Yan. Yun na yung pabalik yung side na yun. Tumalang tayo sa gilid, sa likod. Kaya babalik tayo, ito na main road ang dadaanan natin. Para madaanan natin yung mga shops na yan. Nandito pa rin tayo sa Broadway Street. Kung mapapansin yung tao na. Andito lang sila lahat talaga. Andito lang sila. Dito nagkukumpulan sa street na to. Kasi nga lahat makikita mo dito, lahat ng souvenir, mga kung ano-ano binibenta. Mga kamaster, ah, pagka nagpunta ka dito sa Skagway, hindi pwedeng di makikita yan. Pero mo establish siya, 1899. No? Meron din akong picture na dati sa upuan na yan. Kasama ko yung mga tropa dati. Dito pa rin yan sa Broadway.
Mga kamaster, pabalik na ako sa barko. Ang dadaanan natin yung dating dinadaanan ng mga crew. Kung hindi pa nagagawa yung mga yan, puro puno pa dyan, kaya dito tayo dadaan. Samahan niyo ako ah. Mga kamaster, oh. Alam niyo kung bakit ko pinakikita sa inyo yan. Dati kasi, itong lugar na to, may bunto ng halaman dito. Ngayon nasa kariton na lang. Itong lugar na to, puro halaman yan. Maraming bulaklak. Mga kamaster, oh. Yan ang barko namin, oh. At andito yung sister ship niya, yung Royal Princess. Sabay sila dito sa Skagway. Mga kamaster, apat nga pala yung mga naglalaki ang barko dito sa Skagway. Pakita ko sa inyo, ha. Ayun, ang Royal Princess. Eh, nasa likod niya, hindi ko pa matanaw kung anong barko yon. Siya yung pangalawa. Tapos, ayun, isa. Holland nata yan. Tapos ito ang sa amin. Ang magandang barko namin. Of course, syempre. O, di ba? Yes, mga kamaster, nandito ako sa gitna ng field. Look ko. Ang ganda ng paligid ko, no? Napakaganda. Sobra sa relax ang abutin mo dito. Grabe. Kung sa lamig at lamig pa lang, solve na solve ka na. Kaya enjoyin nyo itong video ko, ha, mga kamaster, ha. Mga kamaster, sa ayaw nyo man sa gusto, kailangan ko magpaalam. Kailangan ko magtrabaho. Babalik na tayo sa barko kasi oras ni peligro na naman. Kaya nagpapasalamat ako sinamahan niyo uli ako. Huwag kayong magsasawa, ha. Marami pang magandang lugar dito sa Alaska yung pakikita ko sa inyo. Unti-unti, kaya makita niyo yan mga yan. So mga kamaster, sana nagustuhan niyo yung video na sinare ko ngayon at yung mga darating pang video na share ko sa inyo. At alam ko naman magugustuhan nyo kasi maganda talaga dito sa Alaska. Malakas ang hangin. Mga kamaster, bago ako magpaalam, huling pakita sa mga nagagandahang barko dito sa may Skagway, Alaska.
O, paano mga kamaster? Time to say goodbye again. Kaya, hintayin niyo yung susunod kong video ha. Siyempre, dito pa rin sa Alaska. Kaya, maraming salamat. See you next time.